Hello everyone, my name is Diether D. Celestra from Barangay Limbo Limbon, Binaunan Rizal. For today's video nga pala, ipapakita namin sa inyo kung paano mag-unboxing ng tao. Hayan at kitang-kita nyo naman kung paano inihatid yung parcel papunta sa kanyang huling hantungan. Ay mali kung paano pala iparada sa lansangan. Hayan at ipapakita pa rin nga natin ang isa sa Rogelio ng Eat Bulaga na nagngangalang J E Ryan Dayan na anak ni Boss Erwin at Angelina Jolie. Hayan at makikita nga natin ang mga J N T member kung paano maghatid ng parcel sa mga solid nating mga buyer. At may biglang lumabas na pusa na nagngangalang M J ng Barangay Limbo Limbon. Shoutout nga pala sa ating mga putihing kapitbahay. Enjoy! At bigla nga pala tayong nakarating dito kala Kuya Nungay, ang nag-iisang tatay ni Boss Will. Kaya natang nagkakagulo na nga pala rito na parang mga itik. Kasi nga pala meron nga pala dito ang free giveaway candy. Kasi nga pala ay mag-Halloween na nga pala ngayon at may pakulo si S K. Kaya shoutout sa mga nang ghost dyan. At mula sa malayo nga ay makikita natin si Jerome Ter na kasamahan si Joetski. Ayan nga pala sila. At makikita nga natin si Pusa dito. Siguro may dala na tong ulam. Makikita nga natin dito si Ate Luz, si Kuya Elmer at ang kanyang pamilya, at si Kuya Ekel Aragones at isang taga-Itan kasamahan din ang kanyang pamilya. At unti-unti ko nang naisum dito ang kamera para makita ang kapugian ni Kuya Olan. At maya-maya nga'y biglang dumungaw ang nilalaman ng ating parcel. Napakapogi!
Rogelio, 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 Rogelio.
At habang naglalakad nga tayo ay makikita natin si Ate Margo, si Jillian at si Princess, anak ni Geneva at ni Domino Tatis. At habang ako nga pala ay nakatigil sa tapat nila Ate Joy, nakita ko si Father. Bigla
Ano, amen?
At bigla na nga pinakita ang larawan para makita ng alaala ng mga naiwan. Ay mali, para makita pala ng buyer kung legit yung inorder nilang parcel. Gayon ay kung may damage man ang parcel ay pwede nilang ibalik sa Policarpio ay este sa kanilang palang seller. Ayan at makikita nga natin legit na legit ang kanilang inorder. At makikita nga natin dito si Rudy na naghahanda na para mapicturean kasamahan ng Q R code. <laughs>
Ito nga pala si Geneva. <laughs> hindi, hindi pa naka-costume, nakakatakot na. <laughs> Ah. Ito rin, hindi pa naka-costume, nakakatakot na. <laughs>
At nandito na nga tayo sa final wave na para bang Plants versus Zombie. Kasi nakakita ko kanina ng zombie, tapos yung flower na kay paring G B. Bomba na! At mula sa malayo nga pala makikita natin si Momo na anak ni Aji na batikang manlalaro, kaso dati. Ngayon ay batikan pa rin naman, kaya lang sa M P. Shout out sa'yo Maring Kim, bakit bigla ka lumabas sa ipinagbabawal na lights, camera.